Pinamamadali na ng Malacañang sa D P W H ang investigasyon sa mga palpak na flood control projects na ginawa lamang raket ng mga opisyal. Tiniyak naman ng D P W H na handa silang tumugon sa direktiba ni Pangulong Marcos Junior Si Harley Valbuena sa detalye.
Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Walang prenong binanatan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga tiwaling nasa likod ng mga palpak na flood control project.
Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsa nyo lang ang pera.
Nanggigil ang presidente sa mga proyektong imbes na pumigil sa baha ay nagdulot pa ng pinsala. Ang punot dulo niyan, kinulimbat ang pondo ng mga proyekto.
Nag-inspeksyon ako na at sa naging epekto ng habagat ng Bagyong Crising, Dante at Emong. Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho. At yung iba, guni-guni lang.
Inatasan ng presidente ang D P W H na gumawa ng audit sa lahat ng flood control projects sa nakalipas na tatlong taon. Babala ng presidente.
Makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa investigasyon, pati na ang mga kasabwat na kontratista sa buong bansa.
Papalo sa anim na milyong Pilipino ang naapektuhan ng malawakang baha kasunod ng pananalasa ng habagat at mga bagyo. tatlumput apat naman ang nasawi. Hanggang ngayon, marami pa rin ang nagdurusa sa baha, kabilang ang pamilya ni Nanay Dora sa Malabon na hanggang ngayon ay lubog pa rin sa tubig.
Sobrang bigat. Sa hirap ng buhay. Mm-hmm. Galing ko nga lang sa sakit eh. Ano po? Ayoko na po. Nahirapan po ako kasi.
Ano po yung mga napinsala?
Ay, mga gamit nga po namin, mga ibang ano, nagdala ng tubig.
Si Tatay Larry, apektado ang kabuhayan. Ngayon lang kasi nakapagbukas ng tindahan dahil sa matinding baha. Naperwisyo rin ang ilan sa kanyang paninda matapos mabasa.
Eh ngayon po, pinoproblema po namin kung paano makakapasok. At sa po kukuhanin yung pang uh, i-enroll ngayong ano, Ah, o pasukan kasi opening nila nga September.
Apela ng mga residenteng pinapasa ng pagbaha.
Dapat talaga sampahan ng kaso sila.
Marami pong uh, naapektuhan pag uh, kinukurakot ko lang yung uh, kaban ng bayan.
Pinamamadali ng Malacañang sa D P W H ang pag-iimbestiga para maisapubliko ang mga maanomalyang proyekto at mga rumaraket sa pag-kickback.
Kaya alam mo si Presidente, gusto niya agad. Immediate. He knows uh, time is important to him.
Handa naman ang D P W H sa nais ng Pangulo na auditing.
We're taking it very seriously because I think I think it's uh, we need we need to be very transparent at this time, and actually lahat ng projects na dapat natin gagawin as the President has instructed, dapat naman talagang makikita na may impact.
Hindi raw mangingimi ang pamahalaan na kasuhan ang mga nagpabaya at kumubra sa pondo ng bayan. Wala ring takas sa mga kontraktor dahil ipauulit ng D P W H sa kanila ang mga palpak na proyekto. Harley Valbuena para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.